Handa ng Office of the Solicitor General ang tinatawag na memorial o written pleading nito sa International Tribunal. Ayon sa Malacanang, hindi nila pipigilan ang mga nais na magprotesta laban sa pambabraso ng China dahil malaya ang sinumang magpahayag ng damdamin o opinyon. May detalye si Pickle Pascua.
Walang plano ang Malacanang na pigilan ang mga grupong nagproprotesta laban sa patuloy na pambubuli ng China sa Bajo de Masinloc. Sinabi ni Presidential Spokesman Edwin Lacierda na malaya ang lahat na magparating ng kanilang opinyon. Sa harap ito ng protestang inilunsad ng grupong Akbayan sa Chinese Consular Office kaninang umaga kasunod ng water cannon incident na kinasangkutan ng Chinese Coast Guard at mga mangingisdang Pinoy. Gayunman, nananatili raw na pagsunod sa itinadhana ng international law ang mga posisyong tinatahak ng Pilipinas.
We have a free democracy. Everybody is free to express their opinion. While an ally, Akbayan, chooses to express their opinion in that manner. I think the bottom line in all these actions that, or whatever action you take, whatever position you take, is that the Philippines has always maintained has always insisted on the application of the rule of law and the use of a diplomatic solution to the conflict in the South China Sea. And insofar as we are concerned, the arbitration case before the ITLOS is our adherence to the rules base and a application of the rule of law.
Samantala, puspusan ang paghahanda ng Pilipinas para sa isusumiteng memorial sa International Tribunal bago matapos ang buwan ng Marso. Wala rin daw impormasyon si Lacierda sa ulat na tinanggihan ng Pilipinas ang alok na incentives ng China para iurong ang international arbitration sa ITLOS.
We are, I think the Solicitor General has already stated that we will file the memorial in that, I think, end of March. So I think that will proceed as stated by the Solicitor General.
Pickle Pascua, Eagle News.